I'm scared.
Hi guys, magandang hapon. Dito po kami sa bakanteng lupa.
Ay, ang bakanteng lupa?
Wala nakatira eh. Wala nakatira kahit isa dito. Tapos doon sa loob guys, napakaraming mangga.
Tsaka meron pa ano doon, Ma, oh. Meron gulong.
Ayan guys, daming mangga niya guys. Puro mangga talaga siya. Kaso lang hindi tayo pwedeng pumasok gawa ng private siya guys. Eh, naka-private yata to. Nakapadlock eh. Kasi maraming puno ng mangga na may mga bunga din siya guys. Lapitan natin guys. Ouch. Guys, oh. Ay, hindi pala siya private guys. Pwede pala pumasok. Kaso lang, kakatakot kasi pumasok guys. Baka mamaya hinalaan tayo na nanguha. Ayan oh, guys. Ang dami niyang bunga guys. Pwede kang hanggang ano lang yata, hanggang dito. Kasi doon may padlock siya guys. Ang dami bunga guys. Hindi makita ito yung bunga guys. Hindi makita yung mga bunga niya kasi hindi pa siya ganong malalaki. Maliit pa siya guys. Puro mangga yan siya guys. Puno. Puro puno ng mangga makikita mo dyan hanggang baba. Puro puno ng mangga. So lang nga guys, maliliit lang kasi yung bunga niya guys eh. Pero napakaraming puno. Ayan guys oh. Hanggang sa baba yun guys, hanggang doon. Siguro may nagbabantay. Eh di, may bahay pala doon guys. Ang ganda talaga niya guys. Puro puno. Lin!
Balik ako.
Ge, Makati.